Ay, tara!
Hello mga ka-farmlat. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Santa Elena, Camarines Norte, kung saan binibisita po natin yung buyer natin from Japan. Ayan, nandito po tayo sa kanilang farm. And eto, nagpo-production na po sila ng mga itlog ng pato. Ayan, at ginagawa po nila ng itlog na maalat. So, yan, kinukulang na po sila sa supply. Napakasarap po kasi ng itlog na maalat sa kanila. Kaya kulang na kulang ang mga order po. Kulang na kulang. Nag-aagawan po ang mga client po nila. Ayan. Halos 5 oras po pala pinapakuluan ang itlog na to. Ayan. Dami. Ayan. So, pero saglit lang po yan maubos dito.
Ah, dami. Ah, ito yung lubuga. Ah, ganyan. Naka ano pala, binabalutan lang pala yan.
Putik.
Ang putik. Tapos, pagkatapos, huhugasan.
Hugasan.
Yan putik mo yan, may timpla na.
May timpla na.
Okay.
Hindi yan normal na putik. Nuno sa puso.
Hindi pala po normal na putik yung binabalot doon, yung mga nuno sa punso yung ginagamit doon na pambalot to sa mga itlog na ginagawang putik. And ayan, nandito po tayo ngayon doon sa itikan nila.
Binibiro lang.
Ayan.
Oo. Hanggang dito yan.
So napaka-peaceful po ng area. Ayan, may palaya na sila, may itikan pa. Ayan, then nagpo-production na po ng itlog.
Sarap. Madali lang yan, boss.
Ayan, napakasarap po ng itlog dyan na maalat, natikman ko na.
Sipagan mo lang mag-post ng mga beach.
And sayang nga, <laughs> pagdating ko doon, pabibili sana ako, wala pala.
Makabenta kang tatlo. May commission yun.
So nag-prepare pa lang sila.
Pwede ka nang bumili ng lupa.
Ayan.